So, good day once again mga tropa. Ayan, so welcome to my YouTube channel. Ayan, so for today's video mga tropa. Ayan, so may Estrella Parco tayo dito. Ayan, so <clears throat> ipapa-convert na siya through CO2. Ayan. So bali ang gagawin natin dito. Ayan, so CO2 na lang siya, wala nang bomba mga tropa. Hindi siya double purpose. Ayan, for CO2 na lang siya. Ayan, so magpuputol tayo dito hanggang dito sa may breather. Ayan. Dito natin siya puputulan. Ayan. <clears throat> So, bali tinanggal ko na rin to yung mga lamang loob niya. Ayan mga tropa. Ayan. So bali ito yung kanyang firing pin. Ayan, so bali busal-busal na rin mga tropa. Ayan, so papalitan natin to ng acetal valve kasi pang CO2 na siya. Hindi na siya pwede yung rubber na lang kasi magla-lock valve. Ayan, saka yung intake niya is useless na to mga tropa. Hindi na natin to ilalagay. Ayan. So ito na lang ang magiging parts niya. Firing pin valve, spring, saka yung valve na lang ang pinakapiyesa, saka yung rubber plug na dalawa. Ayan. Dalawang rubber plug. Ayan. Saka yung intake valve na lang ang ilalagay natin mamaya, yung conversion kit dito. Ayan, so bali hindi ko na ipapakita yung process natin ng pagputol. Ayan, saka pagpalit ng rubber valve niya. Ayan, para madali tayo mga tropa kasi medyo matagal na proseso ito pagka ibibideo natin lahat. Ayan, abutin tayo ng hapon. Ayan, so i-prepare ko muna mga tropa yung kakailanganin para yung mag-assemble na lang mamaya. Ayan, so ituloy natin mga tropa. Ayan, so na-prepare na natin yung kanyang firing pin valve. Ayan. Nagpalit na rin tayo. Ito, ayan. So ito kanina yung firing pin valve niya. Ayan, so rubber lang yung linagay. Ayan, so pagka CO2 na hindi pwede ito tropa, magla-lock valve. Ayan, so naglagay tayo ng acetal valve. Ayan. Saka yung kanyang intake valve. Ayan. So yung karamihan kasi yung iba, yung na-order natin online is mataba. Ayan, so ito, binawasan ko pa mga tropa. Ayan oh. Ginamitan ko siya na lang siya ng flap disc grinder. Ayan, so binala ko sa grinder. Tapos dito to, may parang may stopper siya dito. So tinanggal ko na mga tropa. So ginawa ko na lang na buong ganyang diretso. Ayan oh. Wala na siyang stopper dito pagka sinalpak mo. Ayan, so nagbutas din ako mga tropa. Ayan oh. Para lalagyan ng pin niya. Eto.
Ayan, so yung dating o-ring niya is pinalitan ko na rin dahil nagbawas tayo dito. Ayan, so ito yung dating o-ring niya, mataba. So pinalitan ko siya ng mas mapayat kasi bumabaw na yung kanal. Ayan. So yun lang, na-prepare na natin. So bali nagputol na rin ako dito. Ayan, oh. Nilagari ko na lang din siya. Ayan, so nagbutas na rin ako dito para sa kanyang pin. Ayan, so pwede na natin ilagay yung kanyang intake valve. Ayan. So hindi yung na-order natin online, <clears throat> hindi pare-parehas tropa yung taba. Kung minsan maka-order ka ng medyo mas maluwag, nako yun nang mahirap na tropa, iremedyo. So mas maganda yung medyo maluwag ay masikip o kaya eksakto. Wag lang yung maluwag na maluwag. Kasi yung malaki, pwede pa siyang bawasan. Ayan. So ito mataba. So binawasan natin mga tropa. So ayan oh. Makita nyo, grinain ko siya. Ayan, flap disc. Ayan. So pwede na natin siyang ilagay mga tropa. Ayan, so balikan niya ng itsura mga tropa. <clears throat> So lalagyan sa atin siya ng pin. Ayan tropa. So nakapin na siya, nakapin. Ayan. <clears throat> Tapos saka natin ilagay ito kanyang firing pin valve. Ayan, so lagyan muna natin ng grasa yung spring para hindi kaagad kalawangin. Ayan, so bali naka-prepare na lahat. So mag-assemble na lang tayo. So bali lagay na natin. <clears throat> Saka natin ilalak sa yung ayan, so mahaba ng flat screw mga tropa. Yun. So nailak na natin. Ayan. So gumagana na siya mga tropa. Ayan o. Lumalaban na yung spring niya. Ibig sabihin niya, nag-lock na. Nai-lock na yung kanyang firing pin valve. Ayan. Kasi pagka tinulak mo ganyan is lumuslos, hindi pa nai-lock yun mga tropa. Ayan. <clears throat> <clears throat> So yung intake valve niya mga tropa, yung intake valve niya dito kanina sa may bombahan, hindi na natin ilalagay ito. Ayan. So bali ito na yung pinaka intake niya. Ayan. Pinaka valvula na niya. So ito yung magiging tangke ulit to sa may bombahan. Ayan. So dalawang tangke na niya ang gagana. Ito saka ito. <clears throat> Ayan, so rubber plug na lang ilalagay natin dito sa dulo. Ayan, so rubber plug na lang mga tropa. So takpan ko lang ng rubber valve. Okay, lagay natin sa taas. Ayan, so rubber valve na lang ilalagay natin dito sa may dating intake ng bombahan. <clears throat> Ayan, saka ito yung pinakabakal na lock niya. Ayan. Lalagyan na ng pin. So nalagay natin yung pin niya. Tapos dito naman sa harapan, ayan. Ayan, so yung pinaka-lock niya sa harapan. Baliktad pala tropa yung nailagay ko. Sa unahan pala to. <laughs> Sorry, sorry. Sa taka ko wala na yung butas. Sa harapan pala ito. Kamali tayo ng lagay mga tropa. Sa harapan pala nakapwesto to, baligtad. Ayan, so sensya na, tao lang. Ayan. Dito pala to sa may puwitan. Yun. Ayan o. Dito pala yung lalagyanan ng lock mga tropa. Ayan, so sa unahan pala to.
Nalaglag pa. Yun. Ayan, so bali nailagay na natin lahat ng pin. Ayan. So karga tayo ng CO2 mga tropa. Yun. Check natin kung kumarga mga tropa. Yun oh. Pumuputok na mga tropa. So leak test natin kung walang leak yung mga rubber valve na linagay natin saka ano, intake. So okay naman mga tropa. Sa may unahan goods. Sa may parting inlet. Ay, so takpan lang natin dito sa dulo. Ayan. Saka natin tingnan kung may bula. Ayan, so good mga tropa. Walang bumubula. Ayan, nakatakip yung kamay natin doon. So goods. Ayos na yung ating conversion mga tropa. Na-convert na natin si Estrella Parco. Yun oh. Lumalagapang na mga tropa. Yun oh, lakas oh. Napakaangas. Ayun oh. Bumubulwak pa yung puti-puti mga tropa. So ganun lang yung pag-convert natin mga tropa. Medyo mahirap din pero nakaya rin natin. Ayan, so nagpalit tayo ng mga balbula. <clears throat> Ayun, so <clears throat> shout out tayo mga tropa. Ayan, so pasalamatan ulit natin yung ating mga katropa dyan na laging umaantabay sa ating mga vlogs. Ayan. <clears throat> Si tropang Jomar Olivar, ayan, si Edison Gonzales, ayan, si Lasak Hunter, ayan, shout out kay tropa. Kay Apollo Casco, ayan, ng Nueva Ecija, ayan. Si Leonardo Sanchez ng Natividad, Tayug, Pangasinan. Ayan, si sino pa ba? Si Eugenio Fernando, ayan, si Sir John Monton, ayan, si Dominador Calaor, si Bundok Hunter, si Mario Samehon, ayan, si Herminio Sumandal, ayan, si Escopita, si Pariki, ayun, Pariki pala yun, akala ko Parikaki, ayan, so shout out sa'yo Tropita, ay Escopita, Pariki, ayan.
Kaya Kuya Jill, kaya Lucas Cañete, kay Lina Camillar, ayan, shout out sa madam. Kay Armando Quija, Mga Dunubi, Angelo Mirabueno, si Ruel Senior Barrientos, si Drin Aguila, ayan, si Angel Abalus, Willie Maravilla, Denver Bawista, si Eugene Arigo Kabakungan, si Rinaldo Bagsik ng Unsad Villasis, si Ivan TV, ayan, shout out sa tropa, kaya Sir Rebigo, kay Maria Lourdes Caseles, ayan, Randy Villacero, si PH Nata, ayan, DH ba o PH, ayan, si Arsenio Ventura, ayan, ng <clears throat> Ohio, ayan, si Arsenio Ventura, ayan. Si Marcelo Esguera, Marcelo Esguera ng Marilao, Bulacan, ayan, shout out sa mga taga Marilao, Bulacan. Kaya Ozzy Osbourne, si Jobs Official Vlog, ayan, si sino pa ba? Si Carlot Villamater, ayan, si Kahangin Vlog, si Epen Maron, si Roberto Francisco Noel Manuel, kaya Arlo Naliana, kaya Pasmado Hunters, ayan, si Gmart Paconla, Joel Peralta, Richard Arsadon, King Virus, ayan, si Boyet 39 Mix Vlog, ayan, shout out sa'yo lakay, kay John Lloyd Dulay ng Camarines, ay Tarlac ba to? Oh, Camarines ba to? Tarlac, ayan, si John Lloyd Dulay ng Tarlac, ayan. Sino pa ba? Si Ariel Salamatin ng Pangil, Laguna. Ayan, so Pangil, ayan. So malapit na ba dyan sa Pami, Laguna yan, tropa? Ayan, so nakapunta rin ako dyan sa Pami, Laguna. Ayan. So hindi ko makalimutan yung experience ko dyan, tropa. Nung bumabagyo, ayan, binaha yung inupahan namin boarding house, tropa. Natutulog ako. Paggising ko, basang-basa na ako, tropa. <laughs> Pati chinilas ko na ianod, ayan. So bagong-bago pa naman din, ayan. So shout out sa mga taga Pangil, Laguna, saka Pami, Laguna, ayan. Kaya Your Little Bacon, ayan, shout out. Kay DIY Airgun Hunter, ayan, si Mexican Cowboy, si Ariela Fernandez, si Lucas Cañete, Joseph Baldarosa, si Cirilo Agidan, ayan, ang ating new subscribers, ayan, salamat sa iyo, tropa, sa pag-subscribe, ayan. So sa mga hindi pa nakasubscribe, tropa, ayan, si Cirilo Agidan, ayan, so ating bagong subscriber, so pa-subscribe na lang din, ayan. So si Giselle Almanon, kaya Joel Peralta, kaya Hunter X, ayan. Sino pa ba? Si Trop, yun.
Yun. So okay na yung ating converted CO2. Ayan, foot pump to CO2 conversion. Ayan. So hindi lang siya two-way mga tropa, bali CO2 na lang siya. Wala na siyang bombahan. So napagod na raw silang magbomba kaya pina CO2 na lang. Ayan, so may safety lock din siya dito. Ayan. <clears throat> So okay na mga tropa. Sino pa ba yung mga nakalimutan natin dyan? Ayan, so hanggang sa muli mga tropa. Ayan, so pa-subscribe na lang po sa ating YouTube channel mga tropa. Ayan. So bali maganda pa naman tong kanyang butt stock mga tropa. Ayun oh. Ready na for hunting. Ayan. Ayan. Okay na mga tropa. Si tropang Pariki. Ayan, so okay na mga tropa. So wala naman siyang blowback. Wala naman siyang singaw dito sa may ano dahil masikip pa yung kanyang butas mga tropa. So parang bago pa man din to. Maganda pa yung kanyang itsura mga tropa. Hindi pa lubos na pahirapan. Ayan. So, hanggang doon lang mga tropa. Ayan, so peace lang tayo mga tropa dito sa ating YouTube channel. Ay, sana wala naman tayong nasaktang ibang tao sa ating pagputok ng airgun. Ayan. <laughs> So hanggang doon lang mga tropa. Ayan, so tropa tayong lahat. Ayan, so more power and God bless. So see you on my next vlog tropa. Ayan.